Sa usaping pandaigdig, ang relasyon ng Pilipinas at Amerika ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang alyansa sa Asya. Sa likod ng makulay na kasaysayan ng dalawang bansa, tanong ang bumabalot: Gaano nga ba kasigurado ang Pilipinas na makakakuha ito ng tulong mula sa Amerika kung sakaling malagay ito sa panganib? Ang mga kaganapan sa nakaraang dekada, lalo na sa pagpasok ng bagong administrasyon ni Donald Trump, ay nagbigay diin sa kahalagahan ng alyansang ito at kung paano ito maaaring umunlad sa harap ng mga hamon, lalo na ang pagtaas ng impluwensiya ng China sa rehiyon. Ang kasaysayan ng U S-Philippines Defense Alliance ay nagsimula pa noong nineteen fifty-one nang nilagdaan ang Mutual Defense Treaty. Ang kasunduang ito ay nagtatakda ng obligasyon ng parehong bansa na tumulong sa isa't isa sakaling may banta sa kanilang seguridad. Sa kabila ng mga pagbabago sa pamahalaan at pandaigdigang sitwasyon, ang M D T ay nananatiling pundasyon ng kanilang ugnayan. Ang mga pagsasanay at operasyon na isinasagawa kasama ang U S Armed Forces ay nagbigay diin sa kakayahan ng Armed Forces of the Philippines na harapin ang mga banta, maging ito man ay mula sa terorismo o mga agresibong hakbang mula sa ibang bansa. Sa pagpasok ni Donald Trump bilang Pangulo muli, inaasahan na ang kanyang administrasyon ay magpapatuloy ng matibay na suporta para sa Pilipinas. Ayon sa mga eksperto, nakikita ni Trump ang Pilipinas bilang isang mahalagang kaalyado upang labanan ang lumalawak na impluwensya ng China, partikular sa South China Sea. Ang mga banta mula sa China, tulad ng agresibong pagkilos laban sa mga barkong Pilipino, ay nagbigay diin sa pangangailangan para sa mas matibay na ugnayan militar. Ang pagbabalik ni Trump ay nagbigay diin din sa posibilidad ng mas malalim na kooperasyon, hindi lamang militar kundi pati na rin pang-ekonomiya. Ang Pilipinas ay nakasalalay hindi lamang bilang isang estratehikong lokasyon, kundi bilang isang mahalagang partner sa kalakalan. Sa katunayan, ang bilateral trade ng dalawang bansa ay umabot ng humigit kumulang thirty-six point one billion dollars noong dalawampu't dalawampu't dalawa. Ang pag-asa ng Pilipinas na mapanatili ang magandang relasyon ay nakasalalay din sa kakayahan nitong makipag-ugnayan at makipagtulungan hindi lamang sa Amerika, kundi pati na rin sa iba pang mga bansa tulad ng Japan at Australia. Ngunit hindi maikakaila na may mga hamon din. Ang Administrasyong Duterte, halimbawa, ay nagpakita ng mas malapit na ugnayan sa China, kahit na may mga isyu pa ring nakabitin tulad ng territorial disputes.
Ang ganitong sitwasyon ay nagdulot ng pag-aalala tungkol sa magiging direksyon ng relasyon ng Pilipinas at Amerika. Sa kabila nito, ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na umaasa siya na walang malaking pagbabago ang mangyayari kahit sino pa man ang maupo bilang presidente ng Amerika. Ang pagtutok ni Trump sa ekonomiya at seguridad ay maaring magdulot ng mas malalim na pakikipag-ugnayan. Ayon kay Philippine Ambassador to the U S, Jose Manuel Romualdez, mahalaga na maging aktibo ang Pilipinas bilang isang kaalyado at ipakita ang dedikasyon nito para mapanatili ang matibay na alyansa. Alam mo ba kung bakit mahirap para sa maraming Amerikano na mag-isip tungkol sa mga nangyayari sa ibang bahagi ng mundo? Kasi ang atensyon nila ay nakatuon sa mga problema sa kanilang sariling bansa. Ang mga presyo ng bilihin ay tumataas, may mga droga na nagkalat, marami ang naghihirap, napakaraming dapat nilang isipin, pero hindi ibig sabihin na hindi importante ang mga nangyayari sa ibang bansa, lalo na sa mga bansang tulad ng China na tila naghahangad na sakupin ang mundo. Sa loob ng maraming taon, ninanakaw ng China ang mga trabaho at teknolohiya ng Amerika. Ngayon, pati na rin ang mga likas na yaman at ruta ng kalakalan gusto nilang kunin. Parang sinasabi nila, ang mundo ay sa amin. Maraming nag-iisip na ang Taiwan ang susunod na target ng China. Pero marami rin ang nagsasabi na maaring ang Pilipinas naman ang masusunod. Parang isang domino na pagbagsak kung ang Pilipinas ay mahulog sa kamay ng China, ang iba pang mga bansa sa rehiyon ay maaaring masundan din. Alam mo ba bakit mahalaga ang Pilipinas sa Amerika? Dahil sa kanilang matagal ng kasunduan sa pagtatanggol. Parang sinasabi ng Estados Unidos na, kung may aataking militar sa Pilipinas, kami ang tutulong sa kanila. Pero hindi lang basta pangako ang kailangan dito. Kailangang ipaliwanag ng mga leader ng Amerika kung bakit mahalaga ang Pilipinas para sa kanilang seguridad. Isipin mo, kung ang Pilipinas ay nasa kamay ng China, mawawalan ng kontrol ang Amerika sa mga mahahalagang ruta ng kalakalan sa Asya. Mawawalan din sila ng access sa mga likas na yaman at mas malaki ang tsansa na makuha ng China ang Taiwan. Sa madaling salita, ang pagpapanatili ng kapayapaan sa Pilipinas ay isang mahalagang hakbang upang matiyak ang seguridad ng Amerika. At hindi lang iyon. Kung mawawalan ng kaibigan ang Amerika sa Pilipinas, mawawalan din sila ng kakampi sa rehiyon. Mas mahirap para sa kanila na harapin ang China kung wala silang kaalyado. Kaya kahit na nakatuon ang atensyon ng mga Amerikano sa kanilang mga problema, dapat nilang maintindihan ang kahalagahan ng Pilipinas sa kanilang seguridad. Kailangan nilang suportahan ang kanilang mga lider upang matiyak na mananatili silang malakas at may kakayahang protektahan ang kanilang mga interes sa mundo.
Noong matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, sinimulan ng U S Navy ang pagbabantay sa kalayaan ng kalakalan sa dagat sa buong mundo. Nakinabang dito ang mga bansang kaibigan na wala pang sariling malakas na hukbong dagat, pero siyempre, ang mga Amerikano rin ay nakinabang ng husto. Dahil sa malakas na presensya ng militar, naging malaya ang ating mga ruta para sa pag-export, naging sigurado tayo na makuha ang mga kailangang hilaw na materyales, at naging matatag ang pakikipag-alyansa sa ibang bansa laban sa komunismo na nagbabanta sa ating seguridad. Lahat ng mga ito ay nagbigay daan sa isang panahon ng kasaganaan at pag-unlad sa buong mundo. At ikinatuwa ng maraming bansa ang tagumpay ng Amerika. Pero hindi nagtagal, nagsimula na ring maglaho ang magandang panahong ito. Nangyari ito dahil sa isang maling desisyon ng ating mga pinuno. Noong nineteen ninety-nine, nang buksan nila ang ating ekonomiya sa China, nangako si Pangulong Bill Clinton na hindi maglilipat ng mahalagang teknolohiya at sinabi niya na makakapag-export tayo ng mga produkto nang hindi nag-e-export ng mga trabaho. Ibinaba rin ni Clinton ang presensya ng militar sa Asya. Iyon ang simula ng dalawang dekada ng pagsasamantala ng China. Noong twenty ten, ninakaw ng China ang napakaraming kakayahan sa industriya at mga ideya mula sa Amerika para makatulong sa pag-angat ng kanilang bansa. Habang ginagawa nila iyon, nagsimulang angkinin ng Beijing ang malalaking bahagi ng South China Sea na nasa hangganan ng China at Pilipinas, pati na rin ng Malaysia, Brunei, Indonesia, Singapore at Vietnam. Ang lugar na ito ay napakahalaga at sagana sa mga likas na yaman. Mayroon itong mga mineral na bihirang makita, langis, natural gas, karamihan sa mga isda sa mundo at malaking kita mula sa kalakalan sa dagat. Noong twenty sixteen, tinanggihan ng United Nations ang pag-angkin ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas sa South China Sea na kinikilala ng kasaysayan. Pero tumanggi ang Beijing na tanggapin ang desisyon. Ang mga barkong Chino, na marami sa kanila ay sinusuportahan ng Chinese Coast Guard, Chinese Maritime Militia o People's Liberation Army Navy, ay patuloy na binabastos ang mga Pilipino sa kanilang sariling teritoryo para pilitin silang sumunod sa utos ng Beijing, hindi sa batas ng mundo. Mabuti na lang, hindi kailangang mag-isa ang Pilipinas sa paglaban sa China. Maraming iba pang bansa sa Indo-Pacific ang nakakaranas din ng pananakot ng Beijing. At kung magkakaisa sila, malamang na mapagtanto ng China na mas mabigat ang gastos sa pagkuha ng kapangyarihan kaysa sa mga benepisyong makukuha nila.
Matagal nang ginagamit ng mga estratehista ng China ang pagiging agresibo nito at mahilig makipag-away sa iba. Kaya naman mas maganda kung magkaisa ang mga bansa sa rehiyon laban sa iisang panganib at banta, ito ay ang China. Pero hindi magiging madali ang pagkakaisa sa Indo-Pacific kung walang matibay na suporta mula sa Estados Unidos. Kung kahit kaunti lang ang pag-aalinlangan na hindi tutuparin ng Estados Unidos ang mga pangako nito sa seguridad sa Pilipinas o sa iba pang kaalyado sa Asya, mapapabilis ang paggawa ng karahasan ng Beijing. Napakahalaga rin ng Pilipinas para sa Amerika dahil malaki ang daloy ng kalakal at pamumuhunan sa pagitan ng dalawang bansa. Noong twenty twenty-three, umabot sa twenty-two point six billion dollars ang kabuuang halaga ng mga kalakal na ipinagpalit nila at umabot naman sa ten point six billion dollars ang halaga ng mga serbisyong ipinagpalit noong twenty twenty-two. Ang Estados Unidos ang pinakamalaking merkado para sa mga produktong Pilipino. Isa rin sila sa pinakamalaking mamumuhunan sa Pilipinas. Ilan sa mga produkto na i-export ng Pilipinas patungong Estados Unidos ay ang mga semiconductor device at computer peripheral, mga piyesa ng sasakyan, dekuryenteng makinarya, mga tela at damit, mga feed ng trigo at hayop, langis ng niyog, at mga serbisyo sa outsourcing ng teknolohiya ng impormasyon, proseso ng negosyo. Ang mga produkto naman na i-export ng Estados Unidos patungong Pilipinas ay ang mga produktong pang-agrikultura, makinarya, cereal, hilaw at semi-processed na materyales para sa paggawa ng semiconductors, electronics at kagamitan sa transportasyon. Sa huli, sa huli, habang patuloy ang pag-unlad at pagbabago sa pandaigdigang relasyon ng Pilipinas at Amerika ay nananatiling mahalaga, hindi lamang para sa kanilang sariling seguridad, kundi pati na rin para sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Ang pagtitiwala at kooperasyon ay susi upang mapanatili ang alyansang ito, lalo na habang patuloy ang hamon mula sa ibang bansa. Sa harap ng lahat ng ito, nananatiling tanong, gaano nga ba kalalim ang tiwala natin kay Amerika?